Ano, grabe na gutom mo.
Masakit na yung puso ko.
Uy, ang kanina kasi gu- gusto gusto man kitang ano, videohan sa performance mo. Bawal kasi syempre confidential pa yon.
Eh di, dapat record mo na rin yung voice ko.
Ah, next time.
Kasi, <laughs> titingnan ko kung may error sa ano ko.
Kasi bakit? Wala naman, sabi mo, wala naman error.
<laughs> Eh, ba't kahit na.
Ah, tara na, lakad na nga.
Bibili mo ko jacket. Ano yun? What the heck?
Dito po kami sa One Ayala. Ay, ang gaganda ng sapatos. Ay, tingnan, tingnan natin yung sapatos.
Wala lang.
Mag-window shopping tayo. May pambabae po ba dyan?
Meron po. Ano ba?
Yung matataas na yun, pang lalaki yun.
Naka-sale yan, ma'am. Yes po.
Ah, oh, sige, next time na lang. Thank you. Wala po talaga kaming pera. <laughs> Nagtanong lang po kami. <laughs>
Yun.
Dito po kami sa may One Ayala.
Ay, like ko.
Ayan po, basa nyo naman, One Ayala.
One Ayala talaga.
Ayun na muna po namin umuwi. Tatambay muna kami dito kasi
Oh, magsusushi. Ay, hindi sushi.
maano po si Daddy, magagalit pag ang tagal namin makauwi. Kasi po medyo naka-high blood na po yun. <laughs> Ni-reveal. Laging high blood si Daddy.
Huwag mo ipahiya, ha.
Ay, hindi ko naman pinapahiya si Daddy. Love, love nga natin yun eh. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala tayong pamasahe. Guys, andito kami sa One Ayala.